Huwag nating hamakin yung ating traditional jeepneys. Wala tayong makikitang basura na katulad niyan. Hmm. Magkano po yan? Millions of pesos. And Mister Chair, pag hindi napigilan ng ating Pangulo itong ginagawa ng ating mga kasama, hindi magtatagal, basurahan na tayo. Honorable members of this committee, tingnan po ninyo kung yan ba'y nakaparada lang o talagang mas mapapakinabangan yan, pahinugan ng saging eh. O wala nang gulong. May mga damo na. Imported po. Imported po yan.
Uh, siguro, uh, Honorable Bosita, sa, uh, identify din natin muna saan kinunan yung video. Kaninong, saan yard?
Iloilo, Region six.
Sa L T F R B impounding area?
No, no.
Saan?
Sa cooperative uh, terminal.
Terminal nila ng cooperative.
Yes. Mm.
Ano? Kailan pa?
Bago lang po yan, Mister Chair. May witness po ako kung kakailanganin. Kaya nga po binibigyan natin ng opportunity yung L T F R B Region six. Pasinungalingan po niya. And uh, with the support of this uh, honorable committee, kung pwede, magpakulong po tayo doon sa sinungaling.
Hindi, sige muna. Uh, what's your point in showing this video?
Kasi po, pinapakita po natin dyan, Mister Chair, nag-uumpisa pa lamang, napakadami ng nakabasurang sasakyan. Much more, pag pinayagan po natin itong ginagawa ng mga kasama natin, pilit itinutulak yung imported vehicles, marami pa po na masasakripisyo. Yan po ang punto natin, Mister Chair, na dapat natin pigilan. Basura yan eh.
Mister Chair.
Mister Chair. Okay, to continue, Mister Chair.
You cannot interpolate the fellow member.
No, no, no. I'll just ask the L T F R B. Anong stand niyo dyan? Ano ba yan? Ano ba yung pinapakita ni Honorable Bosita dyan?
Yes, Mister Chair. Mister Chair, if I may.
With the indulgence of uh, Honorable Congressman Garcia, sir, let's not ask the L T F R B Central Office.
Go ahead.
Yan po ay concern ng L T F R B uh, Region six.
Yes, oh. Yes, please. Paki-explain lang ano yung mga pictures na pinakita ni Honorable Bosita.
Uh, Mister Chair, I have just seen the video now, and uh, I saw the name of the uh, cooperative. And uh, with the indulgence with the Honorable Congressman, I would like to also investigate because I overheard behind me that uh, familiar sila sa cooperative and there's my dis- daw may dispute.
Yes. Uh, Honorable, with your indulgence, Honorable Congressman Garcia. Simple. R D Region six, hindi niya alam nangyayari sa region po niya. Ibig po ba ang sabihin, totoo yung espekulasyon natin na kayo, ini-implement ninyo, wala kayong pakialam sa kooperatiba.
Imagine, six years from L T F R B Region six. Mister uh, Chair, para ka lang isang commander ng isang command eh. Eh, hindi mo, yan, hindi mo alam? Hmm. Mister Chair, again, kaya ko po pinapakita yan. Gusto kong makarating sa ating Pangulo, President B B M, na nag-uumpisa pa lang tayo, ang dami na nating basura. At wag na, at hindi, now, gusto ko lang, Mister Chair, malaman sa L T F R B, sasabihin pa po rin ba ninyo na hindi nyo alam yan o baka meron kayong staff na magko-confirm? L T F R B Region six.
Uh, Mister Chair, uh, I'm not privy to the incident, but uh, I will uh, definitely look into it.
Okay. We have, uh, I think, whole day tayo dito. Meron po kayong staff.
Yes.
Ipa- Mister Chair, pwede po bang ipa-verify ng Region six yan? Yan po ay, uh, do, may witness ako, bago yan. And uh, in fairness to uh, L T F R B Regional Director, Regional Chief, hindi rin man tama na i-insist ko na yan ay tu- tunay at totoo. Will you verify, Mister Chair?
Maybe you should identify also the exact place where uh, this ba- uh,
Mister Chair, yan po ay sa Iloilo. And uh, more than, uh, I think, six years na si R D, Region six. Hindi ko na po kailangang, masyadong mainsulto naman siya, Mister Chair, kung i-identify ko pa yung exact address.
yeah, but eh, kung di naman applicant yan eh. Ano, how, nag-apply with the F L T F R B?
Kooperatiba yan, Mister Chair. Mister Chair, yan po, kooperatiba yan.
Ay.
And uh, modernized vehicles yan, Mister Chair. Yes.
Oh.
Yeah, Mister Chair, excuse lang.
Yes.
Ah, R D, no? Ah, matanong ko lang, based, based lang dyan sa pinakita ni, ni Congressman Bosita, Bosita, no? Based lang doon sa pinakita niya, can you give me ano, a comment lang na ano masasabi mo? Based, wala pa tayo na totoo yung picture, ngayon yan. Pero based sa facts na pinakita niya picture na sira-sira mga modernized jeep, ano masasabi mo dyan?
Well, Mister Chair, I, I, I would, wouldn't want to speculate. That's why I would like to gather the exact facts so I could present. But
No, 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 hindi kita ano. Based nga sila kasi kami, nakita namin, ang dami, di ba? Ano una mong maiisip pag nakakita ka ganun kadaming sasakyan sa lugar mo pa?
Well, I would see it in a way, uh, may problema uh, pag uh, manage sa co-op.
Co-op ang may problema?
Yes, Mister Chair.
Hindi ba pwedeng in-import lang yan, hindi ba nabebenta or what? Di ba? Kasi talagang tama si Congressman Bosita. Sira-sira na. Ilang taon na yan dyan, di ba? So ikaw man ang lumagay sa kanya, based lang doon sa napanood ng video, as an official ng L T F R B, ano mako-comment mo doon?
I will uh, initiate investigation, uh, Mister Chair.
No, I mean now, now. Nakita mo ngayon. Wala akong investigation.
Yeah, nakita ko rin. I, I got the name actually of the cooperative and I will concur with uh, the good congressman that I will uh, call my staff now and look into it right now so I can update the good congressman.
Uh, update, update pa lang dun sa pictures. What I'm asking you is ngayon, nakita mo ngayon, napanood mo, eh, ano nararamdaman mo? Bilang ikaw ang R D ng Region six at sa lugar mo nangyari yan.
Well, honestly, uh, not not good, not not good, Mister Chair.
So you feel bad about it?
Yes, Mister Chair.
Why?
Well, uh, it it would represent the region that uh, uh, regardless regardless kung fault sa sa co-op or not, it really would uh, represent the region that uh, the co-op, regardless, uh, mismanaged. So it won't look good.
It won't look good.
Yes, Mister Chair.
Okay. So yun nga, yun yung point ni Congressman Bosita. Please, ano, thank you, Mister Chair.
Yes, Mister Chair, we'll do that.
Ah, R D,
Yes, sir.
yung pinakita sa inyo ni Honorable Bosita, doon pa lang sa previous hearing, pinakita na yan, di ba? If you were present.
Mister Chair, with your, uh, iba pa po yan, additional pa po yan, Mister Chair.
Yung mga nakatambak na sasakyan.
Nauna po yung previous hearing, Mister Chair, iba po yan, ito po, latest.
Kaya nga, ah, the, the, co- the committee hereby directs you to look into this matter and submit a report to this committee, copy furnished the Honorable Bosita's office.
Duly noted, Mister Chair.
Thank you. Eh, tapos ka naman.
Actually, Mister Chair, hindi pa po.
Please proceed.
Thank you, Mister Chair. Ah, Mister Chair, meron po ba tayong, ah, ano ba ito, yung, ah, na-stress ako dun ah. C D A ba yon? Cooperative Development Authority, Mister Chair, meron po ba tayo? Nandito po.
C D A, ah, pwede po ba kayong makinig habang may itatanong po ako sa L T F R B? L T F R B, ah, sa ngalan ng public service, paumanhin po, ito yung aking observation. Sa consolidation po, itatanggi ninyo at itinatanggi ninyo na pinipilit ninyo, inuobliga ninyo ang mga drivers, operators to consolidate and join sa kooperatiba or corporation. Sinasabi po niyo yan. Pero bilang retired police, hindi naman tayo paniwalain sa chismis. Binabalidate po natin yan. Ang ginagawa po, Mister Chair, ng L T F R B, pag due for renewal ang sasakyan mo, uobligahin kang pumirma para do sa consolidation at isosurrender mo ang iyong prangkisa. In other words, Mister Chair, kahit itanggi nila ang katotohanan, pinipilit nila. Now, matanong ko muna sa L T F R B, Mister Chair, alam po ba ninyo yung, ah, Republic Act number nine five two zero, Mister Chair, for the L T F R B?
L T F R B.
Mister Chair, the Cooperative Act of the Philippines, Mister Chair.
Yes, thank you, Mister Chair. Ah, pwede po bang madinig sa L T F R B yung Article three sa General Concept of Republic Act nine five two zero, Cooperative Code of the Philippines? Pwede po bang madinig, Mister Chair?
Article three, General Concepts. A cooperative is an autonomous and duly registered association of persons with a common bond of interest who have voluntarily joined together to achieve their social, economic, and cultural needs and aspirations by making equitable contributions to the capital required, patronizing their products and services, and accepting a fair share of the risks and benefits of the undertaking in accordance with universally accepted cooperative principles.
L T F R B, tama po ba? Ang ganda. Tama po.
Tama po.
Napangiti si ma'am. Actually, Mister Chair, kaibigan ko yan eh. Kaya lang, sa ngalan ng public service, ceasefire tayo. Ah, doon po, Mister Chair, sa binasa po ng L T F R B sa Article three of Republic Act nine five two zero, may nabanggit po doon with a common bond of interest. L T F R B.
Yes, yes, Mister Chair.
Ang dami pong complaints. Ilang araw na po nag-conduct ng hearing si Honorable Chair Acop.
Na patunay na maraming complaints. Kaya nga po may mga tang- nakatambak na sasakyan, hindi na nagko-cooperate ang maraming drivers. Dahil ang ramdam na po nila, with, with all due respect, ang ramdam po nila, niloloko na sila. Sinurrender yung prangkisa, sinacrifice yung pinaghirapang mga sasakyan, nag-join sa corporation, ang laki ng naku, kinolekta ng corporation, kung ano-anong fees, nandyan din yung mga kooperatiba, may nagsabi pa dyan, nakatanggap ng four hundred thousand per unit, a total of sixteen million pesos. Ang dami, Mister Chair. So, dagdag ko lang, Mister Chair, may nabanggit po din dito na ano, who have voluntarily joined together. Mister Chair, pwede bang malaman sa L T F R B, voluntary pa ba yung ginagawa po ng ating mga drivers and operators? But before you answer, Madam, please. Nagagalit po ako, hindi dahil for whatever reason. Nagagalit po ako on behalf of our kababayan na umiiyak na. And uh, by the way, Mister Chair, hindi ko po ugali ang manakot. Ako po ay nagmamalasakit sa inyo. Pag hindi po natin ito naayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. I'll be honest with you, marami na po ang nagagalit sa L T F R B dahil dito. Marami na po ang nagugutom, marami na po ang umiiyak. Hindi po ako nananakot. May malasakit po ako. Kung hindi po natin ito maiayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. To continue, yung po ba voluntarily pa?
That would be your <clears throat> last question, Your Honor.
Yes, Mister Chair.
And before uh, uh, L T F R B will answer, I would just like to announce to the members of this committee that there's a directive from our authorities that there will be a caucus of all members at fourteen hundred hours or two o'clock this afternoon. So this hearing will end at two o'clock or fourteen hundred hours. Please answer the query of the
Thank you, Mister Chair. Uh, honest to goodness answer, Madam Lainez. Ilabas mo muna ang ilabas niyo muna po ang iyong sarili sa L T F R B. Bilang Pilipina, bilang makamahirap, bilang public servant, bilang tunay na tao, may pag-ibig sa kapwa. Ilabas niyo muna po ang sarili mo sa L T F R B. Yung po bang nangyayari, voluntarily pa?
Yun, Mister Chair, yun pong requirement ng industry consolidation.
Yes po.
Apo.
Sabi ko po sa'yo, ilabas mo muna ang sarili mo. No other explanation. Honest to goodness answer. Voluntarily pa po ba yung nangyayari sa mga drivers and operators?
Ma- malaya po silang pumili kung sino po ang makakasama nila to voluntarily join together.
Naalala ko yung sabi ni Honorable Chairman Acop, lawyer ka. Sabi po ninyo, malaya. Yes, malaya. Pero, ginagamit po ninyo yung power and authority ninyo to oblige them to join. Bakit? Malaya. Pagka po ba hindi nag-cooperate sa inyo, bibigyan ninyo ng C P C? Di po ba hindi? And then, hindi po ba sila, di po ba hindi sila makakapag-renew? Hindi na po kita tatanungin. Dahil lawyer ka, pinalulusutan mo lang ako and other committee.
Hindi naman, sir. Hindi po.
Hindi po, hindi po malaya yon, madam. Kaya ko po ito sinasabi, hindi ito kayang sabihin ng ating mga kababayan. Sabi po ninyo, malaya. Yes, ang gandang pakinggan. Pero hindi naman sila isyuhan ng C P C, ng Provisional Authority. Hindi sila makapag-renew.
Your, your time is up, Your Honor.
Thank you, Mister Chair. And, uh, Mister Chair, pwede po.
Attorney, yung sinasabi lang ng aking colleague, in plain and simple language, you're using police power. The police power of the state is being used for the drivers. Would you agree with that?
Yes, Mister Chair.
Yun ang ibig sabihin ni Honorable Bosita.
Natakot ako, Mister Chair, kasi nag, ano siya kanina nang magko-contempt po eh.
Ay, hindi. Kung hindi mo masagot ng tama, he can move for to cite you in contempt.
Opo.
It's part of our rules, madam.
Yes, Mister Chair.
Yeah.
And, uh,
Are you satisfied with the answer? Talaga namang ginagamit nila yung police power of the state eh.
at sa salitang Tagalog, sir, pasensya po. Pasensya, Mister Chair. Walang personalan. Public service lang. May pang-aabuso po kasi. Pasensya po, Mister Chair. Kung mali po ako, pasensya po. May pang-aabuso dito.
May,
Mister Chair, isang question lang kung pwede.
kanino?
Sa C D A po.
Oh, please proceed.
C D A, tama po ba na sabihin ko, ang ganda pala ng kooperatiba? Nagbasa po ako kabe-, kagabi, Mister Chair. Talagang wala kang masabi. Pero there are three weaknesses pala sa kooperatiba. Are you familiar, madam?
Um, I'm familiar with cooperative, sir, pero yung sinasabi niyo pong weak, yes, may mga weaknesses din po.
Marami, tatlo po yan. Familiar po kayo doon sa tatlong weaknesses.
Uh, I think number one is governance. Um, marami naman pong weaknesses, sir. An- ano po yung part?
Alam ko po, medyo kumbaga sa klase, naidlip ka. Kulang sa review.
Your Honor, second question.
Yes. Yes, Mister Chair. Hindi ko na po pipilitin kung alam po ni Madam yung weaknesses. Alam ko, alam mo, hindi mo lang po ma-recite. And uh, nabanggit ko ito, Mister Chair. Ang ganda po ng kooperatiba, pero dinadanas po nila yung tatlong weaknesses. And maybe for the next hearing, Mister Chair, pwede po siguro assignment natin sa C D A para po ma-explain natin at makalas po natin, makita natin yung problema. And meron po, Mister Chair, na pang power, uh, merong mandato, may powers and functions ang uh, Cooperative Development Authority. At dati po, Mister Chair, kahit ako, amenably, nakanganga ako, hindi ko alam kung paano ipagtatanggol itong mga naabuso nating mga kababayan. Samantalang mayroon palang nandyan yung C D A na dapat nagpo-protect sa kanila kung magagawa po nila yung kanilang mandato at sinseridad na serbisyo. Mister Chair, kulang po tayo sa oras. Maraming salamat po.